Ayun po, tayo po ay magbubuko uh, po muna. Oh, at tapos tayo i-update ko po kayo dun sa ating mga tinanim na niyog sa area number five na po yun. Oh. Yan, nari po yung buko. Ito pong mga niyog na ito. Yan, oh, isa, dalawa, tatlo. Yan po ay tanim natin nung tayo po ang nagawa nitong palayang ito. Oh, ito po ay yung area number area number kubo number four po, yung gilid na yan. Oh. Ay, yun po naman number five ay doon. Oh. Yan, oh, yung pa po, yung iba. Oh. Pero ito po, iba na po ang pinagawa na po namin sa iba. Oh. Sa ibang tao na po. Yan, ari po yung buko, kukuha tayo. Yan, mabilis din po na rin lumaki. Ay, is, din, ano ka, in two thousand. Baka po naman pala magti ten years na rin. Ito. Ito mga puno na ito. Lumayo na rin na yun. Dati ito nasa gitna ng pilapil. Umipod na. Ari po. Buko, natin. Ang nagawa po nito ay yung mas malapit yung area nila dito po ba. Gawa po ng kung ako pa rin po ang gagawa nito ay magwawatak-watak po yung area. Ay sobrang dami po nating gagalain. Kumbaga sa layo ng pagitan ay mauubos po ang oras. Oh. Kinuha po tayo ay. Hmm. Kaya naman po ang dinanas ko din sa tubigang ari nung una ba. May mga vlog na rin po tayo dito. Hmm. Ay, medyo matigas na ang laman. Hmm. Buko po.
Mm-mm. Inuhaw. Medyo matigas na po. Mm. <clears throat> Yan, ganito na po katigas, oh. Masarap siya kung lalagyan ng asukal. Ito po nung una ang aking palayan. Oh. Laki na rin nga na rin niyog ay, oh. Yung pong kabila, ilog. Ang pupuntahan po natin ay yung nandoon sa dulo. Yung pinatabasan ko po na kila Tiyo Puroy, oh, kay Chong Puroy. Ang dami na rin ng bunga, oh. Nabunga na rin nga po pala rin isa, oh. Ito po pala dati, ano, kumbaga i-share ko lang po uli sa inyo, ano. Ito nung dati po, napupuno ko naman ng papaya, ari. Ari, isang hilerang ari, oh. Puro papaya yan hanggang doon sa bandang dulo doon. Tapos ay yung dulo doon, mga sitaw. Ay hindi ko na lang ho tanda kung ano yung mga vlog ko doong pangalan, oh, at napakarami na rin po natin video ay. Ganun po tayo kahilig sa pananim, oh. Di kumbaga, kagandahan po nung na-video natin, edi yung sinabi ko ngayon, pag nahanap dun sa kaduluhan, di ko po tanda kung ano ay ano, makikita po natin dun yung detalye. Yan, yan po ay napuno ko ng papaya. Papagayon. At doon sa bandang malaking puno po ngayon, dun ay puro sitaw, oh, yung tubal. Tubal, oh, yung pang araw-araw. Pare, laki na rin, oh. Bilis talaga ng panahon na, oh.
Kung i-imaginein po natin ano, yung tayo luma- tumanda na ng ganito katanda, tapos eh, may kasabay tayong puno ng niyog na tumanda, ano. Yun din po, oh, kumbaga meron po naman ay hindi kadami, kung medyo marami-rami po ba. Maganda po, oh, para sa aking na, ano po ba, na, na-imagine, oh, oh. Tatanda tayo ng matanda na. Tapos ay kasabay natin yung napalaki natin ng kumbaga one hundred puno, one thousand puno. Habang umiidad tayo, umiidad sila, lumalakas sila mamunga. Maganda rin po naman ang ano ng bukid, oh. Maganda rin ang pag ano natin, opo. Kumbaga pag growing natin, may makikita po ba tayo? Sana lang po ganun, oh. Yan, tayo po diretso na dun at matingnan nga natin yung ating mga tinanim doon. Yan, hanggang dito po yung ating tubigan ng dati. Oh. Ito katabi natin, si Kapitan, para na nagawa nito. Uh-huh. Talagang pag kami nagpang-abot din sa kanyang kubo nung una, ito yung kubo po nung una ay. O, haligi na lang natira. Pag nagpang-abot kami din eh, tulog kami. Hanggang alas dos. Pagod ay, pares kami. Ay, pares po kami single. Shout out kay Kuya, ano, manunod natin yun. Kuya Binok. Oh. Aba ay, minsan nagluluto siya ng ulam. Kasahog ako, oho. Yeah, pag kami nakatulog ay. Hanggang alas dos, alas tres, kaya na matulog. Ah, paras po kami pagod ay. Single kong obrahin. Single niya rin kanyang trabahuhin. Kami halos dadalwalaan din lagi. Pang araw-araw, pag may dumaamang isda, aalokin namin. Yeah, ito po yung mga sikat na pangisdaan dito sa amin. Oh. Dao, ah, parang meron nga mga nag-aano dun. Oh. Ba't may mga timba doon? Tayo po doon pupunta sa malaking puno doon. Eh, dulas. Hindi na po tayo dadaan. Sa pamaybay din. Ah, pagkalinis ang tubig. Eh. Galing sa baha ay. Atin pong dudukloyin yung mga niyog nga doon. Oh. Ang dami na ho natin sinabitan daan. Ano po? Yung hindi dapat i-update ay nadadaanan natin. Ay, diretso na po aray. Ay, Diyos ko po naman pala, nabarahan pala yung kung ano nila. Oh. Patubig ng mga taga-ibaba. Kaya na masulsugi na naman aray. Mulan pa. <clears throat> Makikiraan po tayo din sa kubo. Oh.
Tara po. Yan, thank you po sa ano, ano, ito po, mga followers ko ito. Followers po natin yan. Mula sa anak, asawa, at saka po sa kanila. Kay Kuya Duan. Oh. Yeah. Di nila po tayo sa bandang likod. May daan pa ba din? Eh, di nila tayo sa kabila. <laughs> Pauwi na ata si Kuya. Yan, ito na po yung sa atin. Oh. Kung natatandaan nyo ating mahogany, oh. one, two, three. Ilan na nga ba yun? Tatlo po ba? Yeah, ito na yung mga niyog. Oh. Natumba na ata yung iba. Mm. Nabali pala rin isa. Mahogany pa ba ito? Hindi daw. Hindi. <clears throat> Yeah, ito po yung mga tanim nating mahogany dito. Tanggalan po natin ang baging para makahinga-hinga. Lalaki na mahogany natin ah. Tatlo. One, two, three, apat. Yeah, ito na po yung ating ah yung ating ano niyugan dito. Oh, yan oh, mga tanim natin. Wala dyan na buhol naman na yun ay oh. Ah, isang bungkos na kawayan. Aba, isang na rin bumagsak. Oh. Oh, marsi po. Ngayon lang po ulit tayo makakapag-update dito na ating mangustang isa oh. Mm.
Natumba na ho aring kawayan. Oh. Ay pabor din naman, nakita tumba na. Oh, humawan. Kaso linisin. Yun, nilalan, oh. Laking puno po na rin kawayan na tumba. Trabaho aray. Yan na po ang update dito sa ating ano po, niyugan. Oh. Ay, sukal na uli. Ba, ilang buwan lang ito eh. Bago umani. Tatlong buwan kaya. Aba, ay sukal na uli. <clears throat> Yan, tandaan niyo po ito na pinatatabasan po natin. Oh, ito. Oh. Masukal na uli. Aba. Pero ayos po naman yung mga niyog, oh, buhay. Ito na po ang naging ganap. Ano po? Halos three months na po ang nakalipas. Ito na uli. Oh. Yan, nagsibulan na uli ang mga saging damo. Oh. Niyog. Oh. Yan, ang bilis din sumukal, aba. May natumba palang kawayan. Yung pong kawayan ang natumba, oh. Tsaka yung papaya. Ito pa po, oh. Ah, ay, tabasin na po uli. Ito na po ang update. Mm. Ito na po ang update din sa ating niyugan. Ay tayo po ngayon, ginagawa natin bisita. Tapos ay schedule natin oh, ng palinis or kung kaya natin linisan. Oh, ito po. Oh. Yan. Kapal ng pako. Oh. <clears throat> Ah, kaya naman. Ating medyo papalabasin ang ano, ang niyog. Oh, yung pa po. Nampara hindi masukob. Natumba na rin ho yung papaya. Oh. Ito pa yung niyog. Oh. Oh. Ma-schedule po uli natin pala ito ng tabas. Na ay pa ay oh. Ito po bago po mapalaki ang niyog, ulit-ulit, oh, ulit-ulit papalinisan. Oh, dadamuhin, papalinisan, dadamuhin, papalinisan. Yan lang po magiging cycle niyan hanggang sa lumaki po. Ito ganito, medyo ligtas na. Ito pa oh. Gawa po ng, ito po mapupursige nating mapalinisan. Gawa po ng pag ito'y napabayaan uli natin. Ay naku po. Napakaraming tao po uli ng magagamit. Ay ito ngayon medyo pitik-pitik laang po sa panabas. Oh. Oh, mga bangin pa. <clears throat> Sukal na po uli ano. Wala po namang problema yung ganitong mga bangin o ano. Kung ano yung napatapat sa ating lupa, siya nating mamahalin. Oh. Kahit babangin siya, tagilid, tabi ng ilog. Oh. Yun ang atin eh. Mahirap po aring ipaano, ipa-estimate sa pakyaw. Oh. Hindi natin ano eh. Siguro patabas. Mano-mano.
Ang dami po, puro saging. Itong isang ito. Tutuloy naman to. <clears throat> Tayo. Tutuloy po. Isusunod na po natin itong schedule. Ano po? Ah, talaga pong kahit tayo maraming gawa, talagang pipilitin, pipilitin po nating isa-isahin. Oh. Hanggat kaya may pang upa, uupa. Oh. Pag wala, ay abutin po ulit ng sukal, tapos ay aantayin lang yung sarili natin trabaho. Ayun po, ay paano po? Ito na po ang ganap. Ano po? Papa-schedule po uli natin ito ng linis. Yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.